Self-interest. Yung may faith mo.
Hmm.
Iba yung faith nila.
Para dami naman sa atin selfish eh.
Oo.
Oh, parang Trinitarian. <laughs>
Oo, oo naman. Ako nakita ko dapat naman ayaw nila i-accept. Kita ko. Pero sa amin, 10 years, hindi lumago.
Hmm.
Tinatagal yung Atimonan. Kaya ako lumabas eh. Dumating kasi ako. Tapos, kita ko, 4 years, wala bago. Labas ako. Saka nagkakakonto eh. Labas ako. Mga tapos lumipat din ako. Ganon din ang nakita ko.
Hmm.
Tapos, may bagong dumating. Parang, bato, try ko siya. Kung ano ko to. Kasi, pioneering eh. Tapos bago.
Hmm.
Bible ito. Try ko. Within 2 years. 1 year lang pala ako.
Pioneering pastor yung nakabaptize sa'yo?
Hindi. Oo, pioneering.
Hmm.
Jede yun.
Ah, malayo.
Tsaka tatlo ang kanon, tatlo ang pastor noon.
Jida?
Yung pioneering ang pinaka-head yun ako.
Hmm. Okay.
Tsaka Trinitarian. Tatlo yung pinasok kong Trinitarian bago ako PUPC.
Nag-bago na yung UPC.
Oo, lahat baptized yun kasi nakita ko ang pananampalataya. Yun yung first step ng,
Pagtanggap.
hindi, yung seven step of salvation. Tinuro sa amin yun eh.
Di ba, doktrina.
Kung hindi ka na, kung doctrine, pag hindi ka umakyat, hindi ka maakyat doon kasi hindi ka pwede sa pangalawa.
Doctrine. No. Kuya, kaya na.
Hindi ba, yun ang kagandahan sa akin na
Pabautismo. Oh,
pinaaral, pinakita sa akin yung seven step of salvation.
na-build ka, na-build.
Hindi, nakita ang view. Hindi ba view?
View talaga?
Kasi ang build, ikaw yung magbi-build, work your own salvation, Philippians 2:12.
Oo. Yun, pinahayag talaga ng Diyos sa'yo.
Pinakita.
Pinakita mo.
Pinakita ko, dati ko nga, sabi ko nga eh, hinahanap ko yung Diyos. Kasi kung ako eh, charismatic ako. Hinanap ko yung Diyos. Kasi nakita ko ng Bible. Saudi, may Bible ako dito.
Hmm.
Pero ito, tatlo ang Bible ko kasi nasa SM ako. SM Manila, SM Makati, SM Cubao.
Mga
Nag-con ako doon, nag-lead ako doon, nag-supervisor ako doon. Eh, may charismatic doon. Eh, doon ko umattend. Pag oras na umattend ka doon sa charismatic, may Bible ka.
charismatic. Bible ka. Okay na yan. Pero King James,
Automatic yun. Hindi, yung
the improvise.
hindi, yung Katoliko, yung may tatlong segment.
Ah, oo.
Mayroong kanto, mayroong Deuteronomio.
Mga dig. Mm.
Tatlong segment doon. Tatlo yung kanon, New Testament, Deuteronomio, tsaka New Testament. Tatlo yun. Kung tumingin ka ng Katoliko.
Ano?
Bible.
May ibang history?
Hindi, yun yung nakuha ko na that age. Yung hindi nakialam ang Diyos sa tao.
Hmm. Ah, meron sa kanila nun.
Hindi na-study mo yun?
Narinig ko yan, Dark Ages.
Oo, hindi nakialam mula kay, bago kay Moses. Hindi nakialam ang Diyos sa tao.
Hmm. Sa tao.
Kaya si Moses ang nilagay. Kaya si Moses yung New Testament.
Kuya, no?
Kaya hindi mo alam yon.
Catholic.
Tapos napag-aralan ko din yung seven dispensation of God. Pitong kapanahonan ng Diyos sa tao. Alam niyo yun? Hindi.
Pitong.
Kapanahonan ng Diyos sa tao. Seven dispensation of God. Bakit? Hindi niyo alam yun.
Ah, anong una? Anong una?
Innocent, si Eva Tadan.
Oh, yan.
Yung si Abel, consent.
Oh.
Tapos government. Government.
Oh, kailan?
Tapos yung promise. Pagkatapos ni Kanto, nung consent, government.
Ah, government na. Sunod.
Tapos yung promise.
Hmm.
Tapos may grace.
Ngayon ang grace.
Oo, tayo nandun sa pang-anim. Kaya nga, ang ano doon, wala na tayo doon.